Pwedeng favor?
Ano favor?
Pinagaya ka na namin kasi ng maleta, eh. Pwede ba ikaw muna yung umalis? Magstay muna kami dito.
Sige, okay lang. Sige lang, lakas niyo sa akin.
Thank you.
Bakit pinalis mo ako?
Bakit?
Eh, bahay namin to. Dati ka bang gago?
Hi guys! So for today's video ay nandito kami sa bahay nila Ate Charm. Tingnan nyo kung gaano yan katalino. So aayain ko si Chin Chin tsaka si Charis na paalisin si Ate Charm dito sa bahay niya. Tingnan nyo gagawin yan. <laughs> Ganon siya katalino. Tingnan nyo guys ha. Chin, tapos na ba kayo?
Hmm. Yes.
Yes.
Palalayasin natin dito si Ate Charm sa bahay niya. Tingnan mo ah. Lalayas kaya yan?
Ay, syempre, alam mo naman yun. <laughs>
<laughs> Pinapaliwanag ko nga sa kanya, medyo slow si Ate Charm.
Oo.
So, para ma-witness nila kung bakit sumasakit yung ulo natin, <laughs> no?
Kaya, oo, sige. Kunyari walang camera sila.
<laughs> Ate Charm!
Aalis nga yan. Kunyari.
Ha?
Ah, yan.
<laughs> Ganun. Ate Charm!
Ano na? Ha? Tapos na ako. Tara na.
Ayan na. Ate Charm, pwede humingi ng favor?
Oh. Ano?
Pwede magstay kami dito nila Chin.
Oo, pwede. Dito na nga kayo eh.
Tsaka nila Charis.
Bilis kausap, di ba?
Ha?
Oo.
Pwede mga kahit one month?
One month?
Oo.
Tagal naman yata.
Ha? Okay lang?
Ah, ayaw yata eh. Mm, parang ayaw.
Damay, naka-vlog ako, baka makita, madamot ka.
Ah, sige, oo. Nakabalag ka ba? Sige, oo.
Oo. Dito muna sana kami kasi magsistay kami dito sa Singapore, magtutour kami.
Oo, nandito na nga kayo eh.
Pero pwedeng favor.
Ano favor?
Pinagaya ka na namin kasi ng maleta, eh.
Bakit? Oh.
Pwede ba ikaw muna yung umalis? Magstay muna kami dito.
Check-in ka muna sa labas.
Check-in ka muna, ganun.
Ah, ah, para may space kayo dito.
Parang,
Oo, bait mo talaga.
Sige. Mm, sige, okay lang. Sige lang, lakas niyo sa akin.
Thank you. Oo.
Dumalaw pa kayo Singapore. Sige.
Hindi niya kausap.
Oo.
Asa yung susi? Yung susi niyo dito, aka.
Kasi hindi, ah, i-scan mo na lang to.
Ay, scan.
Yung mukha mo.
Ah, sige.
Ayan, oh. I-scan. Na.
Thank you.
Okay, bye-bye.
Alis ka na.
Eh, ingat kayo, ah.
Oo.
Ako na mag-a-adjust para sa inyo, ah. No?
Uy, hatid ko na si Ate Charm na. Ate Charm ah. Thank you ah.
Teka, ako pa kaya na napaalis.
Ah, sige. Sige na, Ate Charm. Baba ka na.
Oh, bye-bye.
Alis ka na. Hindi na kita hatid sa baba, no?
Oh, wag na. Ready naman na ako eh.
Thanks. Okay, bye.
Bye-bye.
Close mo na.
Bye-bye.
Bye. Umalis na, umalis na.
<laughs> Di ba sabi sa'yo?
Mga talaga, no?
Ano yan? Tested yan.
<laughs> Umalis na siya.
Tested and proven yan.
Akala yata ng mga viewers eh.
Peke, no?
Ano, ano, oo.
Talino eh, oh.
Ayan ko.
Teka nga, teka, teka, parang, parang may mali.
Kumakatok eh, pintuan nila yun.
Bakit?
Wait lang, wait lang, parang may mali. Bakit pinalis mo ako?
Bakit?
Eh, bahay namin to. Dati ka bang gago?
Ay, bahay niyo ba ito? <laughs> Eh, bakit kinuha mo nga ng maleta?
Oo. Kaya nga, narealize ko na sa elevator ako eh. Bakit ako aalis eh, bahay namin to? Gago ka ba?
Oh, di ba? Pinapakita ko lang talaga sa mga viewers.
Oo, kumatok pa siya eh, bahay nila to.
Gago ka talaga eh, no? Ngayon, ito na. Ito yung maleta. Ikaw na kayo nang umalis. Oo. Kasi pinainit mo yung bunbunan ko eh.
So, alam na nila guys, no?
Tanga talaga, no? Tanga talaga, no?
Tapos hindi mo ba nakita?
Oo.
Maleta ni Charis, oh.
Kasi, kasi doon pala nag nasa elevator ako, doon pala nagre-replay yung mga sinasabi mo.
Kaya hindi kanya yan.
Nagre-replay. <laughs>
Ay, hindi mo naisip, hindi mo naisip.
Hindi, hindi. Doon pala nagre-replay yung...
Oo, kasi wala ka
Kala ko na
Oo.
naisip.
Tapos nag-rewind na ulit.
Ah.
Kaya bumalik ako dito. Dati ka ba gago?
Ang ganon.
Oh, alam na nila, no?
Oo, ha?
So, ayan guys.
Ayoko nga kayo.
<laughs> Wala.
Di po namin yan kapatid. <laughs>
Ito talaga.
So, ayan po talaga yung tunay na pagkatao ni Charming. Napakabait. Ayan, napakabait.
Yan, mabait talaga. Oh, siyempre.
Oh, thank you. Thank you.
Ano yan?
Oh, sige na, alis ka na talaga.
Inborn po, inborn. Alis na talaga ako.
Okay. Bye.
Eh kung hampas ko kaya yung si Alfonso.
<laughs> Joke, joke lang.